Napapagod na ba ang puso't isip natin? Ang nagkapasan ba ay bumibigat na rin? Ilapit sa Ama ang ating sarili, makikinig at sasaklolo siyang parati. Ang laging dalangin ng namamahala, tumibay sanang lalo ang ating pag-asa, laging manalig at manghawak sa magagawa ng Ama. Magtiwala sa Ama, sumampalataya na tutulong siya sa kanyang kapangyarihan at gagabay sa atin. Tunay na mag-uumapaw ang ating pag-asa. Oh, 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 oh. Magpatuloy tayo sa paglilingkod, ano man ang mangyari ay huwag tatalikod. Abot tanaw na natin ang tunay na ligaya, sa bayan niyang inilaan, tayo'y mayroong tahanan. Ang laging dalangin ng namamahala, tumibay sanang lalo ang ating pag-asa, laging manalig at manghawak sa magagawa ng Ama. Magtiwala sa Ama, sumampalataya na tutulong siya sa kanyang kapangyarihan at gagabay sa atin. Tunay na mag-uumapaw ang ating pag-asa. Kapag sunod-sunod na ang mga pagsubok sa iyo at hindi mo na alam kung saan tutungo, huwag mong kalimutang nariyan lagi ang Ama, nananabik na tulungan ka. Kahit sobrang bigat na, magtiwala ka pa rin, maging matatag ka pa rin. Tinutulad ng Ama ang mga pangyayari, di para tayo'y manghina, kundi upang lalong magsumiksik sa Kanya at lalo pang palakasin ka. Magtiwala sa Ama, sumampalataya na tutulong siya sa kanyang kapangyarihan, gagabay sa atin. Tunay na mag-uumapaw ang ating pag-asa. Oh, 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 ating pag-asa.